Uy, napakadami pala ditong mga bumabiyahe ng bus, mga tropa. Ito, puno yung pasahero nyo. Sana all. <laughs> Gusto ko sana maging isang konduktor dyan, kaso nga lang ang dami, no? At umalis na. Sayang naman, umalis na yung isang bus dun. Paano na kaya to? Dito pa naman ako sa may tapat ng SM. Ayun no, sa likod natin. Pero wait lang, may naririnig akong bus. Uy, eto pala may bus oh. Oy, tropa! Baka pwede mo ako maging isang konduktor dyan sa bus mo. Biyahe tayo dito sa may SM ng Pilipinas. <laughs> Teka, teka, sana bumaba si tropa. Oy, tropa, pwede ka bang makausap? Ayun, buti na lang sumagot to si tropa. <laughs> Ayos, pwede ba ako maging isang konduktor mo dyan sa bus mong binabiyahe? So ito guys, tinanong ko siya kung pwede ako maging isang konduktor ng dinadrive niyang bus. Para naman ano tayo, kumita, no? Tsaka makagala. Wala kasi tayo sasakyan dito ngayon eh. Ayun si tropa oh, sana pumayag siya boy. <laughs> Please, yun, pwede daw, okay daw oh. So mga tropa, bago tayo sumakay dito, eh huwag niyo munang kalimutang i-like ang video at mag-subscribe para naman ako na ang susunod na magiging konduktor nyo sa mga dinadrive nyo. Sakay na tayo guys! Yun, dahil nakapag-like and subscribe ka na, andito na ako sa bus ni tropa. <laughs> Grabe, galing pala na ito magmaneho ng kaibigan natin eh. Ayan oh, galing kaming SM. Mamamasada kami nito ni tropa. O tamang hanap muna kami. Grabe, meron din ditong gas station. <laughs> Huwag ka mag-alala tropa, bibigyan kita ng panggasolina mo mamaya kapag naubos yan, no? Kasi isa nga pala akong angkas. Uy, umatras bigla si tropa. Nakakagulat naman yon, bigla siyang umatras. Magpapagas yata siya boy. Teka, galing magmaniobra na ito. <laughs> Saan ka ba pupunta? What? Ala ko magpapagas siya. Hindi naman pala. So, tingnan namin guys kung saan kami pupunta at maghanap muna siguro siya ng mga pasahero. Uy, andito na kami sa may tapat ng Jollibee. Tapos dumaan na naman kami sa may gas station. Di ko lang alam kung saan kami kukuha ni tropa ng pasahero. Pero grabe yung kalsada dito, parang sarado. Oops, bumaba si tropa. Dito lang daw kami maghihintay ng pasahero. Aabang lang tayo boy. So tinanong ko nga pala siya no kung saan kami kukuha. Ang sabi niya, eh dito lang. Dito tayo sa may lilim ng puno. Masyadong mainit dyan boy, baka masunog ka. <laughs> Init-init pa naman nun. Uy, pinapanood niya daw ako. What? Isa nga pala talaga tong tropa eh. Kaya sana makita ko rin kayong lahat sa laro guys. Katulad nito, naging ano niya pa ako, konduktor. Ito, meron pang taong sumasama oh. Nice one. Kaya wag mo kalimutang i-like ang video. Baka ikaw na ang isa sa mga next na magiging driver at ako ang konduktor mo. Nice one. Tara tara, mukhang babiyahin na kami ni tropa ulit. Tara, let's go. Pwede ba akong sumakay dito? Pwede pala dito eh. Dito muna ako po, tropa sa likod. <laughs> Ang sarap pala maging isang pasahero. Kasi dito naman sumasakay yung ibang mga ano guys, tao. Kaya pwede ko na makuha ang mga sukli nila at mga pamasahe. Uy, teka, ba't ka bumaba boy? Dito ba talaga tayo kukuha ng mga ano natin?
Pasahero, what? <laughs> Ano yan? Nag-iba naman yung sasakyan niya guys. Naging taxi driver naman siya boy. Grabe, ang dami palang sasakyan na itong tropa natin eh. Oh man, ito may isa pa dito na kotse guys. So kaso private vehicle. Ito may taxi. Tara, sakay tayo dyan sa taxi niya. Sakay ako tropa, let's go. <laughs> Biyahe muna kami nito boy. Ayun oh, may nakikisama pa sa aming isang nakakotse. Sige, sumama ka sa amin boy. Kaso nga lang sarado na yung kalsada dito. Balik tayo tropa. <laughs> Babalik muna kami guys. Hanap kami ng pagkakitaan namin. Ako dito sa lobo. Tingnan nyo naman. Kaso wala yatang upuan dito kapag yung ano gamit namin eh taxi. Dapat talaga bus o di kaya jeep kung meron dito. Kaso nga lang palang wala. Nako. <laughs> Naiiwan na yung kasama namin guys. Hanap muna kami ng pagkakitaan nito ni tropa. Let's go. So ito mga tropa, andito muna kami sa may tapat ng building na to. Malapit lang din sa may SM. Pwede nga kami muna mag food trip dito eh. Wala rin kasi kaming makuhang mga pasahero ngayon. Kaso nga lang, meron ba ditong bilihan? Oy, may kainan ba dito? Tara tropa, merienda muna tayo. <laughs> Merienda muna kami na ito guys, ng tropa kong driver ng bus. Ayun oh. Uy, tropang na green, sumama ka dito, upo ka. Sama-sama tayo dito kumain. Ano kayang tinitinda dito? Siopaw? Siopaw pala yan eh. Oh man, uy, teka. Sino to? Kilala ba tayo nito ni tropa? Sige, selfie tayo tropa. Kilala mo pala ako eh. So ito guys, mukhang kilala tayo nito kaya selfie to guys. <laughs> Sama kayo sa selfie namin. Pasok kayo dito. Basta wag niyo kalimutang i-like ang video para makasali kayo sa picture. What? Napapanood niyo daw pala tayo eh. Ayos, ang dami pala nating mga tropa dito. Ano tropa? Nice one, salamat sa'yo boy. Tara, bumiyahe na tayo ng bus. Kayo ang drive, magkokonduktor lang ako ng bus nyo. So pupunta nga pala muna kami doon sa may SM, mag-aabang kami doon. Baka may makita tayong mga pasahero. Ito si tropa ay nakakilala sa atin. May sarili din pala siyang sasakyan. Kaso nga lang hindi siya taxi, private lang. Ito si tropa may sarili siyang taxi. Pasakay ako boy. Punta tayong SM dali. Let's go! So pasahero muna tayo for today's video. Uy, ba't ka bumaba tropa? Ayaw mo ba nung ano? What? Ang dami naman nitong sasakyan boy. Wow, sports car. Ang angas. Sige, ako pa drive niyan tropa. Grabe. Ang yaman pala na itong kaibigan natin guys eh. Naka-sports car oh. <laughs> Let's go tropa. Sige, ibiyay mo. Ang tulin. <laughs> Ang angas-angas pala na itong tropa natin. Ang dami niyang mga sasakyan. Oh no. Saan mo ako dadalhin? Punta tayo McDo. Abay, nataw-hataw na guys. So sabi nga pala ni tropa, papagas siya. Eto, <laughs> pupunta muna kami sa may gas station. Yon, iparada mo tropa, iparada mo. Sige na. Yan, o tropa, dahil wala ditong gas boy, gusto mo ako muna magkarga ng ano mo, ng sasakyan mo. Anong kulay ba gusto mo dyan? Green, pula, dilaw, itim. O dahil puti yung sasakyan mo, ay kulay puti dapat. Kaso wala yatang kulay puti dito guys ah. Hanapin natin kung may kulay puti. Wala, walang available.
Green, pula, dilaw at saka itim lang ang meron sila dito. Paano yan? Eh di hindi ka na makakabiyahe niyan, boy. <laughs> Walang kulay puti eh. So ito guys, sinabi ko sa kanya wala yung kulay puti. Baka sa ibang gas station na lang kami magpapakarga nito ni tropa. Sports car pa naman yung dala-dala niya. <laughs> Sayang naman, boy. So hindi na nga pala siya nakapagpagasolina. Teka, nagloloko ata yung kotse ni tropa. Ang ingay! <laughs> Tropa, ang ingay ng sasakyan mo. Lalayo ako dyan. Ba't naman biglang gumanon yung sasakyan niya? Magdidilim na tuloy, boy. Ito, meron dito mga paninda. Oy, patayin mo yan, tropa. Ingay. Wait lang, ito may mga tinitinda pala ditong mga tinapay, oh. Ang sasarap naman nito, boy. 10 pesos, cake slice. Abo, ang sarap talaga nun. Tas may kape pa. Tara, kain muna tayo, tropa. Mamaya tayo bumiyahe ulit ng bus. <laughs> Para busog tayo, boy. Libre na kita. Wait lang, paano bang bumili dito? Ito, kuha tayo dito, guys, ng ito, meron pala dito, mura lang, oh. 3 pesos lang yung tinapay nilang bread. Pag yung cake, eh 10 piso. O sige, pabili ko na ito. Pabili ko ng bread. Yun oh. Eto guys, may bread na tayo. Tara, food trip tayo, boy. Kukuha rin muna rin ako ng isa pang cake dito. Yun, may slice ako ng cake. Tapos, kape. Gusto ko rin ng kape. Ayan, may kape ako dito, guys. Let's go. Tara, tara. Kain tayo dito, mga tropa. Upo tayo. Tara, tara, teka. Dito tayo upo. Yun, upo ka muna dito, tropa. Magkwentuhan tayo habang kumakain ng kape. Babiyahe pa tayo mamaya para sa loob ng SM. Madaming pasahero dun eh. Ayos yun. Eto guys, kain muna tayo. Oy, tropang naka-green. Tara dito, libre kita. Kain tayong kape. Ay no, uy, ang sarap ng kape nila dito ah. <laughs> Sulit. Teka, ito naman yung tinapay. Yan, tinapay, tinapay naman tayo, guys. Nyam, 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 nyam. Uy, sarap. Grabe, inabot na tayo ng dilim. Siguro bukas naman tayo ulit maghanap ng mga pasahero para sa bus. Eh no, food trip. Ang sarap talaga. Yung cake naman, yung cake. Eh no, yung cake oh. Ang tamis. Tamis pala pag cake, guys. Dapat pala tinapay lang tayo na normal o di kaya pandesal. Buti na lang may kape tayong iniinom. Nakaalis din masyado yung tamis na nalalasahan natin. Let's go. Uy, sarap. Ubusin ko muna to, tropa. Mamaya tayo bumiyahe. Ang dilim no. Baka wala tayong makitang pasahero niyan. Pero sige sige, malay mo meron pa rin. Dapat bus gamitin mo. Mas marami magandang ano eh, maisasakay dun eh. So nandito nga pala kami sa may tapat ng SM. Nakakuha kaming pasahero. Ayan oh, babae pa nga guys. Ang angas. Sige na tropa, ako ang kukuha ng panukli niyan. Dito lang pala kami makakakuha ng pasahero sa may SM eh. Sakto. Tara tropa, ibiyahe mo na yan. Uy, ito pa may pasahero pang isa. Sasakay oh. What? Pwede daw mag 1, 2, 3? Naku, bawal yan tropa, bayad muna. So ito guys, ang dami na nating pasahero. Sabi daw niya 1, 2, 3. Eh bawal naman yun. Magbabayad ka talaga dapat dito. <laughs> Teka, si Isweet ba yun? Mukhang si Isweet to guys ah. Andito pala si Isweet guys oh. Isa nating pasahero. Aba, napakaangas naman guys. May kasama pa tayo dito ano. Tropa rin. Kilalang kilala natin yan guys eh no. Kasama rin siya sa biyahe. Oh, ano nangyari doon sa driver na yon? Oy, pa, nangyari sa'yo yung bus mo, mandar mag-isa. <laughs> Grabe naman yun. Pasensya na kayo mga pasahero ah.
Bumaba kasi yung driver natin. Ito, may sarili palang bus to si Iswit eh. Tara, dito na lang ako magkokonduktor. Di yata marunong to si tropa. Nag-iba-iba lagi ng destinasyon. <laughs> Ito, may kasama pa kami ditong isang babae. Naging tropa na rin namin. Kakaano, bayahe. <laughs> Ayos, ito, nakasakay siya sa bus niya. Tara, ako muna magmamaneho nito. Kanina, konduktor ako. Ngayon, ako naman ang driver. Tara, sakay kayo. Babiyahe tayo. Papuntang SM to. Tara, tara, sakay, sakay. Tara, let's go. Biyaheng SM to, mga tropa. Ito, may dalawa tayong ano dito, pasaherong babae. Ayos. Teka, teka. Saan bababa yung ano dyan, mga pasahero natin? Sabihin nyo lang kung saan ha. Libre ko pa kayo ng ano, McDo. Kaso nga lang guys, nako, parang may lumalagitik yata sa may bus natin ah. Ay, Mercury daw siya. Sige, sige. Papaayos ko muna, may lumalagitik eh. Okay lang ba yon? Teka, teka. Oy, may umahataw, may hinahabol ng pulis. Nag-aabulan silang dalawa. Ano kaya yung ginagawa nila doon? Kaso di ako makakahabol, may lumalagitik dito. Kailangan ko munang ipaayos. Papaayos muna natin to guys. Ito, nag-hazard na tayo kasi kailangan natin isampayan sasakyan natin dito. Papaayos ko muna saglit yung bus natin ha. May sira eh. Lumalagitik. Naku, di yata ako marunong magsampa guys. Teka, ayusin natin. Yan, sige, sampa mo. Ayan, ayun. Buti na lang naisampa na natin. Nice. Ayos. Ano ba to? Stop ko muna guys ha. May lumalagitik talaga eh. Kailangan nating mapaayos to guys. Pag hindi, masisira ng tuluyan. Eto boy, nakasampa na yung bus natin. <laughs> Eh teka, paano ba to inaayos? Ayusin nyo na to mga boss. So hintayin muna natin yung manggagawa dyan ha. Meron pa ditong naka-sports car oh. Papayaman mo ah. Ano, pwede na ba? Babiyahe tayo. May umaga na lang. Papaayos pa natin yan eh. So eto nga pala guys, ako muna nag-drive nung bus niya kasi madaling araw pa. Medyo antok na yata si tropa. Ang dami na namin pasahero. Uy, ayos. Di pa ako dumadaan ng SM yan. Panigurado, marami pa akong makikita dun. Ito, sobrang dami ng pasahero sa may SM. Ayun oh, tabi-tabi. Oy, <laughs> ops, ops, ops. Ano ba yan? Ang ingay ng busina nun ah. Sakay dito mga boss. Sakay dito. Ayun oh, nagsakaya na yung mga pasahero. Punong-puno na. So eto guys, punta tayo sa may harap ng pinaka SM. Eto yata, baka bababa na yung pasaherong iba natin o di kaya sasakay pa ang iba. Ayun, sakay na mga boss. Puno na ba tayo? O, tumayo na lang ang iba. Tumayo na lang kapag sobrang punong-puno na talaga. <laughs> O teka, may isa pa, may isa pa. Mahabol. Habol tropa, let's go. <laughs> Biyahe na tayo papunta dun sa may dulo. Papunta ng Jollibee. Sigurado maraming mga bababa dun sa rutang yun eh. Alis na tayo ngayon ng SM guys. Ang dami ng mga tao ngayon kahit alas 3 pa lang ng madaling araw. Grabe. Ayos pala dito eh. Buhay na buhay ang mga tao. Teka, hindi pa ba kayo bababa? <laughs> Ang haba na ng binabiyahe natin oh. Papunta talaga to ng kabilang barangay guys. To, natatanong ko na yung Jollibee sign. Doon tayo ngayon pupunta. Panigurado magsisibabaan ng mga pasahero. Ayan oh, ops. Uy, teka teka. Bababa na ba kayo? Oh, mga bababa dyan sa Jollibee, bumaba na.
Oh, ba't hindi pa bumababa? Sige na, baba na mga boss. Teka, teka, may pumapara na kanina. Sige, sige, dadaling kita dito sa may Jollibee. Yan, sasampa ko dyan. Naku, hindi ko maisampa. Ang laki ng gutter. Ah, kumakaskas lang yung gulong ng bus natin mga tropa. Try natin ibuelo. Buelo natin boy ah. Ay, hindi pa rin talaga kaya. Dito na lang bumaba. <laughs> Baba na dito yung bababa ah. Eto mga tropa, konti na lang pasahero natin. Kanina punong-puno na, di ba? Nagsibabaan na kasi yung ibang pasahero. Let's go! Biyahe na ulit tayo. Oops, saan yung daan dito pa exit? Nakakalito naman dito sa Jollibee mga tropa. Baka abutin ako nito ng umaga. So mga tropa, sa sobrang daming pasahero, ang bigat ng dinadala ng bus natin. Oh men, yari. Kaya ito, nagpagasolina ulit muna tayo dito sa may Petron. Inabot na kami ng umaga. Ang sarap talaga ng sikat ng araw mga tropa. So mamaya ulit, eh babiyahe pa rin kami para paldo. Tapos mamaya, eh malalaman natin baka sa SM talaga sobrang dami naming maisakay, no? Etong bus namin boy. Ito, may kasama na ako dito ano guys, si Isweet pala to. <laughs> Nagbablog yata siya, sama tayo sa vlog niya. Tara, sige na, biyabiyahe pa tayo eh. So eto guys, eto na si tropa, yung driver natin. Isa na naman tayong konduktor. Yung bus namin na angas, na malaki, ito muna ang ginamit namin. Uy, kamote yun ah. Nakikipag-racing sa bus namin. Alam naman niyang hindi makakapalag to sa sports car niya boy. Dito pa naman tayo sa may tapat ng SM. Ang dami-daming tao, tas kamote. Nice. Ito guys, oh, may sasakay na naman oh. Oh boss, sakay ka na dito. Biyaheng SM, Jollibee. Ay na sa bus namin. Oh, ay sumakay nun ah. Siguro may sarili yung ano, kotse o di kaya motor. Yun, naglakad siya. Mukhang sasakay siya. Oy, stop mo, stop mo. Sayang yon. Pasahero din yon tropa. Ikot ka sa SM. So eto guys, may bababa daw yata sa may SM Mall. Ayan oh, yung pasahero nating lalaki. Doon daw siya pupunta sa may SM eh. O sige na tropa, nasingil ko na yung pamasahe niyang kanina. Ibaba mo na siya sa may SM. Nako, yung driver natin guys, dinire-diretso. Pasok mo sa SM boy.
One eternity later.
So ito guys, tapos na kaming mamasada sa SM. Kain muna kami sa may loob. Teka, asan yung isang driver? Ito si Iswit oh. May dala rin siyang bus. Tara dito sa loob ng SM, kain tayo. Check natin boy. Yun, ano kaya mga tinda dyan? Grabe, may mga regalo pero malayo pa ang Pasko. Teka, teka. Kain tayo dyan guys. Ayun oh, sarap naman yan. Starbucks. Ah, puro kape pala to. Tara, upo tayo dito. Saan ba yung marami yan chair? Ayan, dito tayo para marami yan. So guys, andito nga pala yung mga driver, conductor. Sama-sama kami dito. Papahinga at kakain. Kaya guys, kung gusto nyong makasama, huwag nyong kalimutang mag-iwan ng like at mag-subscribe para maging conductor nyo na ako boy. Let's go! Ano tropa, wala akong pera dito eh.